Viral ngayon ang ginawa ni Cherry White sa dating ex. Marami nga ang hindi makapaniwala na gagawin ito ni Cherry sa kanyang ex-boyfriend. Hindi ito si Boy Tapang at siyempre hindi ito si Pacboy. Makikita kasi natin na napakalayo ang kalidad dito sa panlabas na anyo kumpara sa dalawang ex niya na vlogger. Subalit ano nga ba ang rason kung bakit pinuntahan niya ang dating ex? Kaya nga ang mga netizen ay hindi nakapagpigil matapos kasi mapansin ang bagay na ito ay hindi maiwasan na maglabas ng saloobin. Sa latest vlog ni Cherry White ay malaki umano ang pagsisisi nito dahil sa ginawa niya sa dating kalab team niya na si Pacboy. Sabi pa nga ni Cherry ay mukhang kinarma daw siya umano dahil sa ginawa niya noon. Anya, siguro kinarma ako dahil nakasakit ako ng tao noon. Humingi nga rin rito si Cherry ng sorry kay Pacboy na dati niyang kalab team. Subalit ano na naman kaya ang ginawa ni Cherry sa dating ex-boyfriend? Usap-usapan nga ngayon ang latest video ni Cherry White. Ito nga ay ang pagkikita nila ng dating ex-boyfriend. Caption pa nga nito, nagkita kami ng ex ko dahil sa It's Showtime. Subalit sa muli nga nilang pagkikita ay makikita sa mukha ni Cherry White na sobrang kinikilig ito. Makikita nga natin ang pagkasweet ng dalawa habang kinukuhanan ng picture. Agad pa nga silang tinanong ng kasama ni Cherry kung may pagkakataon raw na magkabalikan ng dalawa ay kung may chance pa ba daw. Ayon na rito sa ex ni Cherry, pwede, pero depende sa kanya. At niyakap nga agad nito si Cherry White. Kita nga natin sa mukha ni Cherry na nabigla siya dahil sa pagyakap sa kanya ng dating ex. Ibinahagi nga nito ni JM na si Cherry daw ang huli niyang girlfriend dahil wala pa raw siya umanong feeling na magka-girlfriend ulit. At bago nga umuwi sila ay hindi ito natiis ni Cherry. Agad niyang pinuntahan si JM para ayain na kumain sa labas. Pero agad naman nilinaw ni Cherry na wala daw umanong meaning ito.